Samantala, nasa korte na ang suspect sa pagpatay sa Chop Chop Lady na natagpuan sa Laguna noong 2011. Isa siyang Koreano na naituro ng testigo matapos siyang maaresto noong Miyerkules dahil sa pambubugbog sa isang babae sa Maynila.
You have to go to hell.
Oh, sige, sige. Bigay ito, ebidensya ito.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay.
Naging emosyonal ang pamilya Manaklay nang makaharap sa Manila City Hall ang Koreanong si Byung Yuk Kim alias Nick. 2 taon na ang nakakaraan nang patayin umano ni Kim ang kaanak nilang si Camille April. Natagpuan ang chinap-chop na katawan ng biktima sa Calamba, Laguna.
Gusto ko siyang mamatay na. Kung mamatay na siya, patayin na.
Naituro ng isang testigo si Kim nang maibalita ang pag-aresto sa kanya noong Miyerkules matapos umano niyang ikulong at bugbugin ang isang babae sa Ermita, Maynila. Barker daw ang testigo at siyang nagsakay kay Kim at kay Camille sa isang taxi sa tapat ng cafe na pinagtatrabahuhan ng biktima noong March 31, 2011. Di raw niya makakalimutan ang mukha ng sospek dahil sa pagiging bastos daw nito.
Hindi man lang siya nagsabi sa akin na thank you or either. Ginamitan niya ako ng dirty finger.
Isa pang biktima rin daw ng pananakit ng Koreano ang lumutang. Nito lang January 17, sumama raw makipag-inuman si alias Kat sa kondo ng sospek nang malasing kung ano-ano na raw ang ikinwento ng Koreano.
May napatay daw po siya.
Sa takot ni Kat ay sinubukan daw niyang magpaalam. Dito na naging bayolente ang sospek.
Bakit daw ba ako uuwi? Bakit magsusumbong daw ba ako? Sabi niya ganun, hindi na daw ako makakauwi, mamamatay daw po ako dito.
Itinanggi ng sospek ang lahat ng akusasyon.
No, I'm not doing.
Diretso sa kalaboso ang sospek na nahaharap sa patong-patong na kaso. Michelle Mediana, News 5.